So what's up mga boss? Alas dose na yung ano, oras natin, alas dose ng gabi. Hindi pa matapos yung ano.
Hindi pa kami natatapos mag-inom.
Dito na yung isda oh. Isang ano na. Puno na yung isang cooler.
Eh, dini, dini.
Tsaka hindi pa nangalahati yung ano.
Kala mo si ano ha? Si Adam ha?
Ha?
Kala mo si Adam.
Oh. Hindi pa nangalahati yung tatanggalin.
Ba't may mo din ni Kadafi? Din ni Kadafi.
Isa sira kiniya. Huwag kira, kakala.
Yan. Tsaka may niluto na oh. Sa maputing kawali.
Hello guys, oh, andito kami ngayon, oh.
Ubos, ubos na kami ng lamok.
Nagtatanggal pa rin hanggang.
Ayun oh, di pa nangalahati yung tatanggalin nilang ano,
Lambat.
isda sa lambat. Oh, dalawang ano pa, tambak. Oh, kalahati oh.
Hello guys. Bumili na kayo ng mga paso. Pasubo-pasubo na kami dito.
<laughs> Ayan oh. Puno na yung isang ano, box.
Dami na inabot namin. Manigar later mo tabi.
Tsaka ito, kalahati na yung kwatro kanto.
Manigar later mo.
Inamag na yung pulutan oh.
Hello guys, tingnan na to guys, oh.
Manigar later mo tabi.
Nata ko sa imo.
Ger. Ger.
Ay, ay.
Eh, guys, ito guys, oh.
Ay, guys.
Oh. Yun yung laman.
Hindi pa rin kayo ma hindi pa rin kayo maanuhan.
Okay lang, dini na.
Ninggulping-gulpi na. Kasama na rin ang lamok.
Intiro na.
Pero goods na kasi may sabaw. Sa napakaputing kawali. <laughs>
Basta may sa bawo, good yun.
So, may mga ano pa, oh, nakabalot.
Eh, shout out pali Adam. Hinuhuli namin dito ngayon, puro surahan na may mga pulahan.